Kilala ang bansang Israel bilang Promised Land. Ngunit sa mga kasalukuyang kaganapan ngayon at sa umiigting na tensyon sa pagitan ng Palestine at Israel, mukhang hindi lang dito makikilala ang Israel. Matapos nitong gulatin ang mundo sa kung gaano ka-advance at kalakas din ang tinatagong military power ng bansang ito. Tila naging isang sorpresa para sa lahat ang tinatawag na Iron Dome, na siyang itinuturing na isa sa pinaka-advanced na defense weapon sa kasalukuyan. Ano nga ba ito? Paano ito gumagana? At gaano ito ka-epektibo bilang isang super weapon? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Kinikilala ang Israel Defense Force bilang isa sa pinakamalakas na military powers sa mundo. Mayroon lang naman itong budget na twenty billion U S dollars bawat taon na nakalaan sa pagpapaigting at modernize ng mga kagamitan nitong pandigma. Mayroon din itong access sa pinakalatest at high-tech military weapons ng Amerika. Pero isa sa pinakatakaw atensyon nitong weaponry ay ang tinatawag na Iron Dome. Bakit nga ba ito ginawa? Noong two thousand six, sumiklab ang tinatawag na July War o Second Lebanon War. Ang gerang ito ay sa pagitan ng Israel at militant group na Hezbollah ng Lebanon. Ito ay nag-ugat matapos magsagawa ng isang surprise rocket attack ang Hezbollah sa military group ng Israel na nakadestino sa border village ng Zarit at iba pang karatig bayan. Ilang sundalo ang nasawi at naging bihag ng Hezbollah at naging malaking pinsala din ito para sa mga karatig bayang tinamaan ng rocket attack. Tumagal ang sagupaang ito ng thirty-four days na kung saan ay maraming buhay ang nasawi. Ang pangyayaring ito ang naging daan upang paigtingin ng Israel ang depensa nito laban sa mga pag-atake ng rockets at missiles. At dito, nag-umpisa ang konsepto ng pagkakaroon ng isang rocket at missile interceptor technology na kalaunan ay naging daan sa proyektong tinatawag na Iron Dome.
Ano nga ba ang Iron Dome? Ang Iron Dome ay isang klase ng mobile all-weather air defense system na ginawa ng Israeli Defense Technology Company na Rafael Advanced Defense Systems at Israeli Aerospace Industries. Simula noong taong twenty eleven hanggang twenty twenty-one, ang Research and Development Program na ito ay sinuportahan at pinondohan ng U S ng humigit sa two point six billion U S dollars para ito'y maisakatuparan. Ito ay dinisenyo upang mag-intercept o sumira sa anumang rockets at missiles habang nasa himpapawid bago pa ito bumagsak sa lupa o sa isang potensyal na populated area. Sa pamamagitan nito, naiiwasan ang mga casualties at pagkasira bunsod ng mga rocket at missile attack sa lugar kung saan ito nilagay. Ito ay mayroong kakayahan na mag-detonate at pumigil sa mga incoming rockets at missiles. Kaya nitong protektahan ang sakop nitong lugar sa minimum na four kilometers hanggang sa maximum na seventy kilometer radius. Paano nga ba ito gumagana? Isang napakagandang imbensyon na maituturing ang Iron Dome system bilang isang defense weapon ng isang bansa gaya ng Israel. Ang Iron Dome ay gumagamit ng tinatawag na batteries. Ito ang bagay na siyang naglalaman ng mga interceptor missiles. Bawat battery ay mayroong tatlo o apat na launchers na kayang kumarga ng twenty interceptor missiles. Sopistikado ang teknolohiya ng Iron Dome. Ito ay binubuo ng three major components para maging epektibong defense system. Una ay ang tinatawag na battlefield radar. Ito ay ang responsable sa pag-locate at pag-detect ng mga incoming projectiles gaya ng rockets at missiles sa sakop nitong mula four kilometers hanggang sa lawak na seventy kilometers. Sapat para magbigay ng sapat na shield para sa isang bayan. Matapos madetect ng radar ang mga incoming projectiles, ito ay trinatransmit sa pangalawang stage, ang tinatawag na B M C o Battle Management and Control Unit, kung saan ito ang nagsisilbing utak ng Iron Dome. Ang B M C ang nag-aanalisa sa data na sinend ng radar. Ina-identify o sinusuri ng B M C kung ang mga rocket o missiles na paparating ay babagsak sa mataong lugar o di naman kaya sa isang open area.
Kung ang isang rocket ay babagsak sa isang mataong lugar, agad na magpapakawala ng isang interceptor missile mula sa launcher para i-detonate o pasabugin ang isang potential threat na rocket sa mid-air bago ito sumabog sa matataong lugar. Ito ay tinatawag na Tamir missile at mayroong special electro-optical sensors na nag-guide dito para malocate ang isang threat na rocket o missile. Ayon sa test na isinagawa ng Israel Defense Force, ang Iron Dome ay mayroong ninety percent success rate sa pagpigil ng mga incoming projectile threat gaya ng rockets at missiles. Bagamat hindi maikakaila ang benepisyo ng Iron Dome Defense System, ito rin ay mayroong disadvantages. Pinakauna dyan ay ang cost o presyo upang ito ay paganahin. Ang isang interceptor Tamir missile ay nagkakahalaga ng tumataginting na fifty thousand U S dollars o sa piso ay mahigit two million pesos bawat isang Iron Dome interceptor missile. Kung kaya't hindi rin ito cost efficient, lalong-lalo na kung ang kalaban ay magtatangkang mag-release ng libo-libong rocket na siyang strategy na ginagawa ng Hamas sa kasalukuyan. Ang isang Qassam rocket ng Hamas ay nagkakahalaga lamang ng around five hundred U S dollars o sa piso ay halos twenty-seven thousand pesos lamang kumpara sa presyo ng isang interceptor missile ng Iron Dome na two million pesos bawat isa. Dahil twenty interceptor missiles lamang ang kaya nitong kargahin, may posibilidad na hindi nito kayang matagalan ang isang full-blown rocket assault ng kalaban dahil sa limited nitong bala. Ito ang dahilan kung bakit kahit may Iron Dome ang Israel ay may mga pagkakataong nakakalusot pa rin ang ibang mga rocket at missiles ng Hamas kapalit ng buhay ng mga taong matatamaan. Kung ikaw ang tatanungin, worth it ba ang Iron Dome Defense System ng Israel para sa trabahong ginagampanan nito sa presyo para ito ay paganahin? Bilib ka ba sa teknolohiyang ito ng Israel? May pag-asa din kaya na ang Pilipinas ay magkaroon ng ganito? Ano sa palagay mo? Nais naming marinig ang iyong opinyon o sentimiento sa comment section. Muli, this is Bright Owl P H and see you on my next video. Peace out.